Sa isang hapon na dapat sana'y karaniwang biyahe pauwi, nauwi sa karumal-dumal na trahedya ang init ng ulo sa kalsada. Sa gitna ng maalinsangang panahon, usok ng tambutso at alingawngaw ng busina, pumutok ang galit ng isang motorista na may nakaalitang rider. At sa isang iglap, ang trapikong pang-araw-araw ay naging eksena ng isang madugong pelikula. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa likod ng viral na video na ikinagulantang ng mga netizen? At sino nga ba ang tunay na biktima? Self-defense ba ito o sadyang init ng ulo lang? Nagsimula ang insidente nitong atrenta ng Marso bandang alas 5 ng hapon sa kahabaan ng Marcos Highway, Sitio Calumpang, Barangay San Jose, Antipolo City, malapit sa isang coffee shop. Ayon sa saksi, nagsimula ang alitan ng may malakas na pagbubusina at ang isa sa mga rider ay nagreklamo na kanina pa umano ng gigit-git ang driver ng isang itim na Toyota Fortuner. Nagkaroon ng mainit na sagutan na nauwi sa sapakan ng pagitan ng SUV driver at ng rider. Ilang sandali lamang matapos ang suntukan, tumakbo ang driver patungo sa kanyang SUV upang kunin ang kanyang baril at iipit sa kanyang katawan. Sa mga kumalat na video sa social media, makikitang nagpaputok ang suspect ng sunod-sunod habang nasa kalsada ang nakahelmet na rider at ilang kasama nito. Umalingaw-ngaw ang ilang putok ng baril na nagresulta sa pagkakapinsala ng ilang tao. Tinamaan sa pamamaril ang rider na kaaway ng suspect, ang anak ng rider, ang sariling asawa ng suspect na nooy kumukuha ng video at pati ang isang bystander na umaawat sa away. Matapos mamaril, sumakay muli ang suspect sa kanyang SUV at mabilis na tumakas palayo sa pinangyarihan. Agad namang nagresponde ang mga pulis ng Antipolo. Nagsagawa sila ng follow-up hot pursuit operation. Dakong ilang minuto matapos ang insidente, naharang ng pulisya ang tumatakas na SUV sa isang checkpoint sa Masinag, Barangay Mayamot. Naaresto ang suspect sa border control checkpoint na yon matapos ang mabilis na pagtugis sa ilalim ng Oplan Cobweb. Nasamsam mula sa kanya ang isang kalibre 9mm pistol na ginamit sa krimen. Dinala naman ang mga biktimang tinamaan ng bala sa Cabading Hospital upang magamot. Kinumpirma ni Antipolo City Mayor Jun Henares sa isang Facebook post na naaresto na ang suspect at naitakbo sa pagamutan ang lahat ng nasugatan kasama ang asawa ng suspect. Kasabay nito ay nanawagan ng alkalde sa mga motorista na panatilihing malamig ang ulo sa daan.
Kinabukasan, March 31, kinumpirma ng hepe ng Rizal Provincial Police Office na si Police Colonel Felipe Maragon na patuloy ang investigasyon sa ugat ng away at inaalam ang punot dulo ng alitan sa kalsada. Ibinunyag din niya na wala umanong otorisasyon ang suspect na magbitbit ng baril dahil sa umiiral na election gun ban ngayon. Sinabi rin ng pulisya na inihahanda na ang pagsasampa ng mga kaukulang kaso laban sa suspect dahil sa nangyaring pamamaril. Ang suspect ay nakilala sa alias na Kenneth, 28 anyos, na isang negosyante. Siya ang driver ng itim na Toyota Fortuner na sangkot sa insidente. Kasama niya sa sasakyan ng kanyang pamilya na mangyari ang alitan, kabilang ang kanyang misis at isang kapatid. Si Kenneth ay agad na inaresto at kasalukuyang nasa kustodiya ng Antipolo Police matapos mahuli sa checkpoint habang tumatakas. Ayon sa ulat, apat katao ang direktang apektado sa insidente ng pamamaril. Ang isang 52 anyos na rider na siyang nakasagutan at nakasuntukan ng suspect. Tinamaan siya ng bala sa ulo at kritikal ang lagay matapos ang insidente. Siya ay naiulat na nasa malubhang kalagayan at sumailalim sa agarang operasyon sa ospital. Ang 22 anyos na lalaki na siyang anak ng rider, tinamaan siya ng bala sa kanang braso habang nasa lugar ng insidente. Ang 29 anyos na lalaking bystander na siya namang nakialam upang awatin ang away. Sa kasamaang palad ay tinamaan din siya ng bala sa may dibdib habang pinapakalma ang sitwasyon. At ang isa sa mga nadamay din, ang mismong misis ng suspect na siya ang kumukuha ng video ng insidente gamit ang cellphone. Tinamaan siya ng ligaw na bala sa kanyang hita habang nagwawala ang kanyang asawa. Siya ay agad ding dinala sa ospital at kalaunay na discharge matapos malapatan ng lunas. Ngayon, ang insidente ay nagugat sa simpleng away trapiko na mabilis na nag-escalate patungo sa karahasan. Ayon sa paunang investigasyon, posibleng nagsingitan o nagkagitgitan sa daan ang mga sangkot na motorista kaya uminit ang ulo ng bawat panig. Sinita ng rider ang SUV driver dahil sa umano'y pagkat o panggigitgit nito sa kalsada na nauwi sa palitan ng maaanghang na salita. Nagpatuloy ang tensyon hanggang sa nagkaroon na ng pisikal na kumprontasyon o suntukan ang dalawang panig. May ulat din na bago ang suntukan ay naitulak o nasagi ng rider ang kapatid na babae ng suspect na sakay din ng SUV, bagay na lalo pang ikinagalit ng driver. Dahil dito, tuluyan ang nagkainitan at nagwala ang driver. Depensa ng suspect na si Kenneth, binugbog umano siya ng grupo ng mga rider kaya napilitan siyang magpaputok. Ayon sa kanyang salaysay sa media, nakasunod siya noon sa isang convoy at nakahazard ang kanyang sasakyan nang harangin siya ng mga nakamotorsiklo. Sinasabi niya na ang nakatatandang rider ay bubunot daw ng baril laban sa kanya, kaya naunahan niya ito at kinuha ang sariling baril sa kanyang sasakyan. Iginiit ng suspect na nablangko na umano ang kanyang isip at inunahan lamang niyang ipagtanggol ang sarili dahil anya'y baka siya ang mapatay kung hindi siya nanlaban.
Nagwa-warning naman po talaga ako sa nakahazard po yung ano ko. Hindi ko sila niro-road rage. Hindi ko po talaga sila nakagitgitan. Sila lang po nanggigitgit sa akin. Kasi pagka hinto ko po sa akin, pinagmumura kagad nila ako.
Yung driver po is reckless driving po siya.
Una niya pong nagitgit is yung father ko, yung sa puwitan niya. Muntik na po siyang sumemplang, buti lang po iniwasan. Sobrang bilis po magpatakbo nung sasakyan. Ang una pong sumapak ay yung driver sa daddy ko. So, syempre, yung daddy ko, siguro bumawi lang siya. Then ako, nakita ko nadedehado yung daddy ko. So, to the rest back naman ako.
Pinagsusuntok po nila ako sa ulo, sa dibdib, sa katawan. Yung isa pong lalaki na naka-helmet, yung matanda po na hihinto sa akin, bubunutan po ako ng baril. Siyempre bilang po akong gun owner din, matitrigger po ako sa ganun. Tapos ayun po, tsaka ko po kinuha yung baril ko doon sa may sasakyan. At bigla po sumugod pa sa akin yung mga matanda. Tapos yun, doon ko na po siya natamaan, ay napaputokan.
Wala po dalang baril ang daddy ko.
Sa kabila ng pahayag ng suspect, sinisiyasat ng pulisya ang lahat ng anggulo ng insidente. Ayon kay Colonel Maragon, iniimbestigahan na nila ang punot dulo nito upang matukoy ang tunay na dahilan ng alitan. Wala umanong ebidensyang nakuhanan sa CCTV o sa mga cellphone video na may ibang baril bukod sa pag-aari ng suspect. Ibig sabihin, sa ngayon ay walang matibay na patunay na may banta sa buhay ng suspect mula sa panig ng rider bago siya namaril. Pinaniniwalaang ang gatong ng insidente ay ang init ng ulo dahil sa trapiko at posibleng ang init ng panahon na napapabalitang nakakaapekto sa temperamento ng mga motorista at itinuturo nga sa mga ulat na tumataas ang mga insidente ng road rage kasabay ng pagtaas ng temperature. Samantala, nakumpiska nga mula sa suspect ang baril na ginamit nito, isang 9mm pistol na natagpuang walang kaukulang dokumento o permit to carry sa panahon ng election gun ban. Kinumpirma ni Colonel Maragon ng Rizal PPO na walang naipakitang Certificate of Authority mula sa COMELEC ang suspect para legal na makapagdala ng baril habang umiiral ang nationwide gun ban kaugnay ng nalalapit na halalan. Sinabi ni Maragon na kanila pang bine-verify sa Firearms and Explosives Office ng PNP kung rehistrado o may lisensya ang naturang baril na pagmamayari ng suspect. Pagkatapos maaresto, agad na dinala ang suspect sa himpilan ng pulisya. Inisyuhan siya ng Miranda rights at sumailalim sa booking procedures. Nakipag-ugnayan din ang Antipolo Police sa mga pamilya ng mga biktima at siniguro ang pagproseso ng medico-legal examination sa mga sugatan bilang bahagi ng ebidensya. Dahil sa insidente, naghain ang pulisya ng iba't ibang kaso laban sa suspect. Kinumpirma ni Colonel Maragon na inihahanda na ang pagsasampa ng multiple counts of frustrated homicide laban kay Kenneth para sa bawat biktimang kanyang binaril na swerteng hindi nasawi. Kasama rin sa kakaharapin niyang asunto ang paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o RA 10591 dahil sa paggamit ng baril na wala siyang maipakitang papeles o lisensya. Dahil naganap sa panahon ng gun ban kaugnay ng nalalapit na halalan ng insidente, sasampahan din ang suspect ng paglabag sa Omnibus Election Code o gun ban violation.
Kung sakaling tuluyang bawian ng buhay ang biktimang rider na nasa kritikal na kondisyon, maaari pang madagdagan o maging homicide o murder ang isa sa mga kasong isasampa. Nagsagawa na ng inquest proceeding ang piskalya sa Antipolo upang formal na sampahan ng kaso ang suspect at siya ay pansamantalang nakadetain habang hinihintay ang resulta ng preliminary investigation at pag-usad ng kaso sa korte. Malaki ang naging papel ng mga video evidence na kumakalat online sa kasong ito. May ilang nakasaksi na nakakuha ng cellphone video ng insidente at mabilis itong nag-viral sa social media. Sa nasabing video na kumalat online, mapapanood ang komprontasyon sa pagitan ng SUV driver at ng rider, pati ang aktwal na pagbaril ng suspect nang magpaputok siya ng paulit-ulit sa direksyon ng mga rider. Makikita rin na nagkagulo ang mga tao sa paligid at maging ang asawa ng suspect ay sumisigaw habang nagvi-video nang bigla siyang tamaan ng bala sa binti. Kasabay ng viral videos nito, umani ng malawak na atensyon sa publiko at social media ang insidenteng ito. Sa mga unang oras pa lang matapos mangyari ang pamamaril, kumalat na agad ang video sa Facebook at TikTok na nagdulot ng sari-saring reaksyon mula sa mga netizen. Hati ang opinyon ng publiko sa pangyayari. Batay sa mga komento at diskusyon online, may mga netizen na bagamat hindi kinukonsinti ang ginawang pamamaril ay bahagyang kumampi sa suspect. Ayon sa kanila, marami mga nakamotorsiklo ang kamote, bastos sa kalsada at delikado magpatakbo, kaya't naiintindihan nila kung bakit nagalit ang driver. May mga nagbigay simpatya sa paliwanag ng suspect na self-defense umano ang kanyang ginawa. Giit nila na kung totoong binugbog nga siya ng grupo ng rider, ay may karapatan siyang ipagtanggol ang sarili, lalo na't kasama niya ang kanyang pamilya noong mangyari ang gulo. Ang iba pa ay sinisisi ang init ng ulo ng rider at mga kasama nito na humantong sa ganoong sitwasyon. Subalit, marami rin ang nagpahayag ng galit at pagkundena sa paggamit ng baril sa gitna ng away trapiko. Ayon sa kanila, kahit pa nagkainitan, hindi katanggap-tanggap na humantong sa pamamaril ang ganoong klaseng alitan. Marami ang nanawagan ng mas mahigpit na pagpapatupad ng gun control, lalo't umiiral ang gun ban pero nakapagbitbit pa rin ng baril ang suspect. Binatikos din ang pagiging mainitin ng ulo ng ilang motorista. Anila, dapat ay humaba ang pasensya ng mga nagmamaneho at huwag pairalin ang galit sa kalsada. Ang insidenteng ito ay naging wake-up call para sa maraming motorista na iwasang makipagtalo sa daan dahil maaari itong humantong sa trahedya. Sa mga pahayagan at newscast, madalas na binabanggit ang pangyayaring ito bilang babala. Naglabas ng pahayag ang PNP na paiigtingin nila ang pagpapatrolya sa mga pangunahing lansangan upang maagapan ang mga insidente ng road rage. Ilang tagapagsalita ng pulisya at lokal na opisyal ang nagpapaalala na umiwas sa provocation sa kalsada.
Maging ang experts sa road safety ay nagsalita rin at sinabing dapat palakasin ang driver education hinggil sa tamang asal at temperament control sa kalsada upang maiwasan ang ganitong insidente. Sa ngayon, nahaharap sa seryosong asunto ang suspect at patuloy na isinasagawa ang hustisya para sa mga biktima. Naging mitya rin ito ng mas malalim na talakayan sa lipunan tungkol sa disiplina sa kalsada, pag-iingat sa pagdadala ng baril at pagpapanatili ng cool na ulo sa harap ng galit o init ng panahon. Umaasa ang mga otoridad na magsisilbing aral ang nangyari sa Antipolo upang maiwasan ang mga katulad na insidente sa hinaharap at nananawagan sila sa publiko na laging pairalin ang pasensya at batas bilang gabay sa kalsada. Kayo tol, sa tingin ninyo, self-defense ba ang ginawa ni Kenneth o isa itong malinaw na kaso ng road rage? Kung kayo ang nasa sitwasyon ni Kenneth, anong gagawin ninyo? Lalaban ba o maging mahinahon at hintayin na lang ang mga otoridad? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.